Good morning, guys! Andito na naman tayo nagla-live sa Japan side. At ito po yung nakuha natin last auction. Day 17 V Street Matic po ito. Straight Matic. Eh, 4x2 po ito. 2000 model. 2017. 2017 model. Ito po yung bago nating nakuha. Yan. Titignan natin yung makina, guys. Japan side tayo ngayon, guys. Are, are, are. Ayan po. Teka, patingin sa makina. Ayan po. 2017 model A17 straight matic po ito, guys.
So, parang may bibigyan na ito eh. Parang may
Ah, so meron na palang may-ari nito? Hindi pa sigurado.
Hindi pa sigurado.
Hindi pa sure po.
Straight matic.
Ayan, oh. Day 17, guys. So,
Straight matic siya, hindi Tiptronic.
straight Matic.
N N14.
Yan. Ito po ay sa N14. Sa susunod na po na ano namin loading, isasakay na po ito.
Ang ganda ng makina. Ang makina.
Good morning, Sir Arnold Arevalo. Lagi talaga ito si Sir eh. <laughs> Ma-Pilipinas at saka ma-Japan. Present talaga si Sir. Maraming salamat po, Sir, sa tiwala, Sir.
Cold start yan, oh.
Ayan po, oh, tingnan niyo, oh. Ito po yung ipapadala natin next na po.
Tingnan mo ang tubig. Oh.
Ayan. Anong tubig? Ayan oh, may tumutulo pong tubig dun sa ano niya.
Cold start yan ah.
Oh.
Cold start. Hindi ka maputo.
Yung umuusok po, eh malamig po kasi bagong paandar pa. Pero tubig po yung binubuga niya. Pag tubig po ang binubuga, ibig sabihin yan,
Ito reserve na.
Maganda pa po yung ating makina. Ito po, naka-reserve na daw. Naka-reserve na raw po ito.
Ito reserve na.
Day 17 din ito, no?
Oh, manual.
Day 17 manual.
4x4.
Day A17 manual 4x4 pero naka-reserve na ito.
Dire.
Excited na kay M6. Yes, sir. <laughs> M6 pala kay sir. Anong code nito?
N8. Pero wala
N8. Wala na nga, hindi na. Alin pa yung mga kasama sa N?
Yan.
Inihaw na? <laughs> Ayan po yung mga nakasama sa N, N11.
Ito Ano, yung nag-auction ako ng ano, yung nag-isa ako. Yung Wednesday.
Oh, ito daw po yung nakuha niya nung Wednesday na nag-iisa lang siya. Hello 42 viewers! Andito po tayo ngayon sa yard. Pinapakita lang po namin yung next ano po, next line. N line. Kailan ka magbabaning?
Yata.
Sa February 4. So,
Kung hindi, parang 11. Yan ang N11. Ano yun? Double power sliding daw yata yun. N11.
N11. May-ari na to?
Wala.
Ah, wala pa may-ari nito? O, N11. Available. Ayan po. Available ang ating N11.
Ano to? 4x2 na sporty.
Kinakatay na siya.
4x2 na sporty, single power sliding door.
Simasen. 4x2 sporty.
No, single power sliding.
Single power sliding door. Ayan po. Available po siya.
3 layers headlight.
3 layers headlight. Sporty bumper. Ayan po.
Ito isa sa nakuha natin. Eh, tapos, nandoon yung isa pa.
Alin pa mga kasama nito? N12, N11, N4 ba yun? Sinabi mo?
Diri, diri, diri. Katong sporty isa.
Is 40. Is 40. Hanapin natin yung isang kasama natin. Kasama sa N-line, guys.
Yan.
N-line. Where? Itim? Yung itim? Ah, ito kasama. Ang ganda nito.
4x4 to.
Pwede pa ito patakbuhin dito sa Japan, ah.
So, ipadala to para may nagtanong nito.
Meron pang ano. Meron pang ano, oh, guys. Meron pang plate para pwede pang ito yung pag meron ganyan, pwede pang patakbuhin dito sa Japan. Ito ay 3 layers din sporty bumper. Ito po yung ipapadala din sa N-line.
15,
Anong ano nito? Code
10,
N12. Yan.
Tingnan mong headlight.
Hello 49 viewers. Japan side tayo ngayon, guys.
Ang ganda ng headlight.
48.
10.
Eto, pag may sino may gusto nito with fog lamp. Tapos ang ganda-ganda pa ng ano niya, oh. Ng headlight niya. Ang linaw.
4x4 ito na single power sliding door. Sporty type. 3 layers.
Ah, okay.
Mag-DM lang sa ano.
4x4 is sporty type. Single sliding door lang po. Single power sliding door po ito, guys. 4x4 siya. Matic. Ayan. Next in line na po ito, guys. Hello, 52 viewers. Good morning.
N11 po ito guys. Baka may N12.
Then, N430.
N12. Sino may gusto nito o turbo? DM na lang po kayo sa page natin. Sa mga may gusto nito guys ha.
Okay. Saka ito.
Meron pa. Papakita lang po namin yung sakay sa N-line. Dito po tayo sa yard ngayon. Alin?
Yung kinakat kahapon yata. Tapos i-ano yan sa may atip, i ano naman yan.
Andomi. Makapasok ba tayo doon?
Diri agi.
Una. Oops. Ah, nakat na.
Mga smiley.
Ito yung mga sakay sa inline guys. Oh. Isasakay na siya.
Ready for shipment na talaga to.
Ready for banning po.
Ito smiley in 9.
Ayan. N9.
Yun smiley in 7.
N5 is Samurai. Ito, N9 is Smiley. Ito po ay N5, Samurai. N7, ano to? Samurai din. Ano pa tong nandun?
Saka ito.
May available na DA17 wagon.
Saka mag-PM na lang sa ano sa page.
DA17 wagon daw. Sir, mag-PM po kayo sa page.
N3.
Ito po, N3, Samurai. Tapos yung N4, Samurai din. Yan po yung mga kasama sa N-line.
Ito. Ito naka-reserve na to.
Ang N1, naka-reserve na.
Ganda to. 2013 model.
Ano yan?
Ito. Ordinary van. <clears throat>
Ah, ito.
2012, 2013 model yata.
Ayan, ito po, N1, N2.
Yan ang mga ano. Tapos,
Hello po, watching from Pikit. Hello po.
pag magpa-reserve sila, makita naman nila sa live kung anong mga
Good morning po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Kung may gusto po kayo sa mga unit namin, ayan, pinapakita po namin. Tapos mag-DM na lang po kayo sa page kung alin po yung gusto ninyo guys, ha. Ayan po. Magkano ang day 17 4x4, boss?
Sir, DM po kayo, sir. DM po kayo sa page, sir, para masagot po kayo mamaya, sir. Ano, ano?
JN Auto Parts lang mag-DM.
Oh, DM daw po kayo sa JN Auto Parts. N10, N9, N10.
4x4 na ano to? 4x4 na manual.
4x4 manual.
2018 model.
Ano?
Day 17.
2000? Ang N6, oh.
Wala. Ay, kini. N10 is ano to? Manual 2018 model. Manual.
2018 model. Wow, bago pa to.
Kaya mag-PM kayo sa ano natin ng specs dyan.
Kung may itatanong po kayo, basta naka sa N-line, sabihin nyo lang po yung mga code niya. Para po masagot kayo kung anong specs po.
Ano nandoon ka na doon? N12. May
Magkano daw? Kasi may available days. Sir, DM po kayo, sir, sa mga tanong ninyo, sir, ha? Sa JN, sir.
hindi masagot dito dahil nag-live tayo.
Nagla-live pa po kasi kami. Hello, 60 viewers. Good morning.
Ano lang to eh.
Ohio, dito sa Japan.
Kunting live ano ito. Tapos
Short live lang po tayo para makita natin yung ating N-line.
muti yata karuksa na.
Mamay-ari na yun. Day 17 V.
Eh, ewan ko kung gusto niya. Basta 2017 model yan. Yan.
Busy po kami dito ngayon, guys. Ayan.
Dami nag-loading kasi. Busy.
Ang daming loading, loading.
Ito kay Roxanne. Tingnan natin kung ano.
Ito yung maganda talaga. Kaso parang may may-ari na nito. Pag nagba-back out, pag ayaw niya, o di ibigay natin sa iba.
Hindi pa sigurado. Hindi pa sigurado. Nag-iisip. Ito ang maganda. Top, ano ito?
Top of the line N8.
Manual. Manual na 4x4. Captain seat.
Wow.
Parang yung sa ano kay Cesar. Ito.
Ah, pareho pala ito kay Sir Cesar. Top of the line.
Pero naka-reserve ito eh. Ewan ko kung
Kanino? Sino may-ari nito?
naka-reserve to. Pero hindi pa talaga final.
Mga day 17. Sa mga nagdi-DM po, mamaya sagutin po kayo.
Ah, final na.
Parang ang dami-dami nang nagdi-DM.
4x4 manual.
Ito po yung ating 4x4 manual kasama sa inline. Pero meron ng naka-reserve nito.
Reserve din.
At saka ito N4 DA17. Mga DA17 po ito, guys.
Ito is Streetmatic ito. Ang ganda ng makina.
Sir Chris, Ma'am Christina Hope, ma'am, mag-DM ka, ma'am, ha, para masagot po kayo. N8 po, pa-reserve, sir.
Parang tatlo pa lang ang naka-reserve dito sa inline.
N8 daw pa-reserve. <laughs> Ma'am, DM kayo, ma'am, ha, para masagot kayo, ma'am, ha.
L8?
N8.
Ay, N8 ito? Oh, may ari na nga.
N8, N8, ma'am, meron na po, ma'am.
Naka-reserve na.
Taken na po si N8, ma'am. Pagka ganitong unit talaga, wala talagang ano.
Oh, sige,
Pag, anong tawag nito, pag ganitong unit, nag-aagawan talaga, pinag-aagawan itong unit na to.
Basta mag-DM lang sila sa ano. Mag-DM na lang sa ano, sa
Okay. Maraming salamat, guys. Basta DM na lang po kayo kung alin ang gusto ninyo para masagot po namin yung specs na masasabi po namin. Kung, ba, sabihin nyo lang po yung code.
Ito, walang may-ari oh.
Alin? Alin ang way may? Ah, ito. Walang may-ari ito. N11.
N11.
Okay, Ma'am Christina. Thank you po.
Okay.
Okay, thank you guys. Short live muna tayo. Bye-bye.